Dati po tong palayan guys, oh. Kaso nabahaan, puro bato na ni siya. Ayan ito. Kaya nabahaan ni siya guys, hindi na maanuhan kasi puro bato. Dakal-dakal na siya, dakal-dakal na siya. Umapaw kasi yung ano doon, oh. Kaya way ta kadala ano ba, binangon ba? Ayan, pero hindi to akin guys ha. Nakibidyo lang ko dito kasi sayang yung dating palayan, oh. Lapad dito guys. Mga 1 ka ektarya din to, sobra. Binahaan kasi. Kaya ganito na nangyari, puro na hilamon ang tumubo. Ayan, oh, puro na damo. Ayan guys, oh. Puro na siya damo. Ayan po tubo. Ayan, ito pong maliit na sapa. Itong bumuha sa talamnan na to.